Wala na ngang kondisyon ang waiver na pinirmahan ni Chief Justice Renato Corona para isapubliko ang nilalaman ng kanyang dollar accounts. Pero sa desisyon ng mga senator judge ng impeachment court, hindi raw nila ito maaksyonan. Ang prosekusyon, wala na rin daw balak na gamitin pa ang waiver. Mula pa rin sa Senado, nakatutok live si Ruth Cabal. Ruth?
Vicky, sinumite na nga ni Chief Justice Renato Corona sa impeachment court yung kanyang waiver para mabuksan ang kanyang mga bank accounts. Pero tila huli na ito para sa korte at hindi na raw ito maaksyonan. Muling inilabas ni Chief Justice Renato Corona ang waiver na pinirmahan niya para mabuksan ang kanyang dollar at peso accounts. Sinumite daw niya ito ng walang kondisyon. Kahit na di pumirma ng kaparehong waiver si Senator Franklin Drilon at ang 188 na kongresistang pumirma sa impeachment complaint.
Hindi ko na po iintayin yung waiver ng 189. I'm submitting this without any conditions whatsoever.
Ang problema namin dyan, eh, kahit na may waiver kayo, eh, kaninong witness yung mga pupunta rito?
Opo. Kung mamarapatin po ninyo, siguro pwede naman pong patawag yung mga manager ng bangko.
Pero ang desisyon ng Senator Judges, hindi na daw aaksyonan ang waiver na sinumite ni Corona.
This court is not a producer of evidence. It is a hearer of facts. It is the understanding of this court that, in effect, both sides of this adversarial proceeding, this impeachment proceeding, is actually submitting the evidence, the case for decision. And so we take note of this waiver, but we cannot subpoena any other person mentioned here.
Sabi ng depensa, hindi na nito ipagpapatuloy ang direct examination ni Corona, kaya ang prosekusyon hindi na rin daw i-cross-examine si Corona. Ang mga senator judge na lang ang nagtanong kay Corona. Gusto raw malaman ni Senator Miriam Defensor Santiago kung ano ang epekto sa Korte Suprema at sa buong hudikatura ng impeachment trial ni Corona. Ang punong mahistrado ang unang sinalaysay ang epekto raw ng halos 6 na buwang paglilitis sa kanyang pamilya, lalo na raw sa mga apo.
Wala na kaming nadinig kundi panglalait, pangiinsulto, pang-aalipusta sa aming honor, sa aming pagkatao, sa aming reputasyon. Kung nalalaman lang po na sana ng mga taong gumawa nito, yung sakit ng loob na dinulot nila sa amin.
Mr. Chief Justice, are you all right?
Opo, yung aking panganay na apo, yung anak po nung anak ko si Carla. He is 9 years old and studying in Xavier School. I want to know what you think about what they're saying about Grandpa. At ngayon, noon ko lang po nakita yung aking apo. Noon ko lang po nakita yung aking apo. He clenched his fist and he said, "I am very, very angry." Nagulat po ako kasi for a 9-year-old to say that po.
Mr. Witness, I'm very, very sorry to interrupt, but your answer has not been responsive. My question is, what is the effect on the members of the Supreme Court, led, of course, by the Chief Justice?
Yung prinsipyo po ng checks and balances, madam, ay ang nagagarantiya po ng ating demokrasya. Pagka sinira ninyo yung checks and balances na yan, yan po ay siguradong diktatura na ang susunod.
Sinagot rin ni Corona ang tanong ni Estrada kung meron itong $10 to $12 million sa bangko.
Did you have $12 million in any or all of your foreign currency accounts?
The answer po is never. I never at any time had 10, 11, 12 million dollars.
Never did you have? Magkano po yung pinakamalaki?
Eh, ngayon po siguro yung 2.4 na yon.
Ang katumbas ng $2.4 million ngayon ay mahigit 100 million pesos. Sinabi rin ni Corona na may peso deposit account siya na nagkakahalagang 80 million pesos. Pero halo-halo raw itong pera galing sa Basa Guidote Enterprises Incorporated, pera ng mga anak at perang iniwan ng nanay niya. Si Senator Franklin Drilon tumayo at sa isang PowerPoint presentation, kinumpronta si Corona dahil may mga peso at dollar deposits daw itong hindi nakadeklara sa kanyang SALN.
Apparently, none of this is being reflected in your SALNs, Mr. Chief Justice.
I believe that the dollar deposits need not be reported in the SALN because of Republic Act 6426.
Okay. So,
Po, yung pesos naman po, gaya po nung pinaliwanag ko, hindi ko po rin report yun kasi commingled funds yun nang hindi, sa pangangasiwa ko lang po yun, hindi naman po sa amin yun. There seems to be a conflict between the SALN law and the FCDU law.
Hindi naman po ngayon lang ako nag-ipon ng dollars na yan. Nung araw, nung araw po naman. Wala naman po desisyon din ng Korte Suprema tungkol yan. So, I relied on it in good faith.
Ang tagal na ho ninyong hinahamon din at namin hinahamon ang punong mahistrado na pumirma ng waiver. Ngayong nandyan na po yan, ano po ang balak ninyong gawin?
Pag-usapan namin na on the part of the prosecution po, ay tapos na ang nag-rest na kami ng kaso namin at nagre-rely kami doon sa AMLC report at sa testimony of the Ombudsman at wala na kaming rebuttal evidence. So as far as the prosecution is concerned, sirado na ang aming kaso.
Vicky, dahil nanindigan nga itong si Corona doon sa confidentiality ng kanyang dollar accounts base nga dito sa foreign currency law, ang iniwan na lamang na komento nitong si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, no, kung ganun daw ang pagtingin ng iba pang mga kawani at opisyal ng gobyerno ay paano na lamang daw malalaman ang kanilang tunay na yaman base doon sa kanyang pinafile na SALN. Vicky.
Alright, maraming salamat sa iyo, Ruth Cabal.